Ako si Eric, tubong Surigao, at nandito ako ngayon sa Luzon, umiikot sa mga lugar-lugar na sakop ng Calabarzon. At sa bawat lugar na pinupuntahan ko, nag-iiwan ako ng isang maliit na halaga na maaring maliit para sa iba, ngunit sa taong kapos ay isa itong biyaya. Kaya sa simpleng pag-share mo sa video ko, di man ikaw ang makakakuha ng iniiwan ko. Anong malay mo, baka mas kailangan ito ng ibang tao. At ikaw lang ang ginamit na instrumento.
Siya nga pala mga probinsya, panoorin nyo yung mga next upload natin at yung biyahe natin na to, may mga iniiwan-iwan tayo sa mga sa mga nadaanan natin, may iniiwan tayong tig two hundred pesos.
So welcome back mga kaprobinsya. At uh, time check, alas ten na, you know? ten thirty-one. Nakapang-rides tayo dahil aalis tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon ng Quezon mga kaprobinsya. First uh, long ride natin ngayong taon na to. At uh, medyo alanganin na yung oras, alas diyes na mahigit dahil yun nga, uh, kaya nasabi ko sa inyo, meron tayong inaasikaso pag tuwing umaga, uh, madaling araw pagising na tayo. Tapos uh, pagkatapos natin magluto, doon lang tayo nagkakaroon ng pagkakataon na mag uh, rides o mag-vlog. Kaya ngayon, pupunta tayo ngayon ng Quezon. Tingnan natin kung hanggang saan pa tayo makakaabot uh, sa oras natin na to, ten thirty-one. At plano ko, uh, sana makarating tayo hanggang Lopez, Quezon, you know? Kasi siyempre babalik pa tayo, hindi naman tayo pwedeng uh, sumagad uh, hanggang uh, Bicol. Kaya naman natin hanggang Bicol siguro, pero baka <laughs> bukas na tayo ng umaga makabalik, you know? Kung napapansin niyo mga kaprobinsya, wala tayong box. Nandun yung box natin, tinanggal natin. Kasi mamaya mga kaprobinsya, pagbalik natin ay dadaan tayo ng Tanauan, bibili tayo ng mangga para may benta tayo dito sa tindahan, you know? At yung Indian mango bibili tayo. Kasi nagtitinda rin kami dito ng prutas. At yun, konti na lang yung mangga na natira. Kaya yun, yun yung ating uh, bibilihin mamaya pagbalik. Tara mga kaprobinsya!
Yun mga kaprobinsya, dito man tayo nakakalayo, inulan kaagad tayo, eh, no? You know, nagkapote na tayo kasi <laughs> ah uh, pagkatapos natin magpagas ay inulan kaagad tayo. At ito mga kaprobinsya, nagpa-full tank tayo kasi ah, nagbi-blink-blink na yung ating gas, you know? Kaya bago tayo alis, full tank muna tayo. Yan. At yung binayaran natin dito mga kaprobinsya ay two fifty-nine isang full tank niya, you know? At yung uh, gas nila ay fifty-four pesos bawat isang litro.
Yan, simula dito sa may Calamba, Laguna mga kaprobinsya, ay susukatin natin yung full tank nitong ating Click one two five. At tingnan natin kung hanggang saan yung marating nito papuntang Quezon Province, you know? Kaya tara mga kaprobinsya, go na!
Two hours later.
Kanina mga kaprobinsya, hindi tayo nakapag-video dahil sobrang lakas na ng ulan. Kaya pinatay ko muna yung ating camera. At mga siguro mga isang, halos isang oras din yung ating uh, biniyahe na puro maulan mga kaprobinsya, no? Ayun, no? Mag-alas dose na, eleven fifty-six. Yan. At dito mga kaprobinsya, walang ulan, oh. Tingnan nyo naman yung kalsada, tuyong-tuyo. Ano? At dito na tayo pala mga probinsya sa may uh, San Pablo. Uh, papalapit na tayo sa bayan ng San Pablo, Laguna, eh, no? Yan. At hindi na ako nag-alis ng kapote para kung umulan man, hindi na tayo pahinto-hinto kasi matatagalan tayo sa biyahe kapag ka ganyan, hinto-hinto dahil sa ulan. Yan. Mag-alis na lang siguro tayo mamaya kung medyo mainit masyado. At yan mga probinsya, ang ganda dito mga probinsya, oh. May mga tanim. Yun, oh. Wow. At dyan sa unahan mga probinsya ay nandyan na yung ano, arko, yung boundary ng Quezon at Laguna, ano. Ayun, no? Kita niyo ba yan mga probinsya? Welcome to Quezon, ayun, no? Yan. Welcome to Quezon Province. Yun. Quezon na mga probinsya. At isang oras kalahati ang biniyahe natin galing Calamba para makarating tayo dito, you know. Unang bypass road na ating dadaanan ay dito sa Tiaong Bypass Road mga kaprobinsya. Ito, yan yung unang uh, bypass road na ating lilikuan, you know. Ito mga kaprobinsya, ito yung Tiaong Bypass Road. Yan.
Yun mga kaprobinsya, no? Uh, nandito tayo ngayon sa mga Candelaria Bypass Road mga kaprobinsya. Ayan, no? Yan, yung papunta doon, uh, papunta yan doon sa bayan-bayan ng uh, sa bayan ng Candelaria. At ito, yung kanilang bypass road. Dito tayo dadaan para makaiwas tayo sa traffic kasi dyan medyo matraffic. Maganda tong daan dito mga kaprobinsya, no? Nakailang daan na rin ako dito. At maganda to dito gawa ng walang uh, masyadong mga dumadaan dito. At maluwag tong kalsada nila dito, eh, no? Yan. Yun lang ang problema. Ayun na naman yung ulan. Ayun, no? Ah, pasaway talaga itong ulan na ito. Yan ang problema natin mga kaprobinsya, naaantala yung ating biyahe. Wala pa naman tayong masisilungan. Yan, update na lang ako mamaya mga kaprobinsya kung nasa na tayo. At patayin ko muna ang aking uh, camera dahil umuulan na naman.
Two hours later.
Ganda ng tanawin dito mga kaprobinsya, oh. Wow. Yun mga kaprobinsya, dito na tayo sa may Sariaya Sentro. Ayun, oh. Ah, ito yung kanilang pinakabayan. May mga kanto-kanto din sila mga probinsya, kaso hindi na rin mapasok gawa ng ah, may ano tayo, nagmamadali rin tayo baka para hindi tayo gabihin masyado sa ating uh, rides. Ano, ganda rin pala dito sa Sariaya mga probinsya, oh. Medyo masiglang lugar din. Marami na rin mga establishmento mga probinsya. Hindi ko sure kung city ba itong uh, Sariaya, you know? Pero so far okay yung kanilang lugar. Ayun, oh.
Mas maganda siguro kung mapasok po natin yung mga yan. Pag may time tayo. Medyo matraffic nga lang. Pagka dito talaga sa mga bayan-bayan tayo dumaan, medyo matraffic. Mabuti na nga lang kanina at naka-still tayo ng isang uh, diretso dun sa may uh, Candelaria Bypass Road. Hindi na tayo dumaan sa bayan ng Candelaria. Uh, dire-diretso na tayo dun sa kanilang bypass road. At yung labas natin dun na, malapit na sa Sariaya. Yun, update na lang ako mamaya mga probinsya kung nasa na tayo. Para makatipid din tayo sa ating uh, battery. Gawa ng uh, naubos na yung isa. So may dalawa na lang ako extra. Baka hindi tayo makaabot dun sa kung saan uh, maubusan na tayo ng gas. Wala na tayong pang video. <laughs> Yun lang. Time check mga kaprobinsya, quarter to two. Yan. At andito na tayo sa Lucena. Ano, pero hindi na tayo dumaan sa bayan na mismo ng Lucena. Dito tayo sa may kanilang sa kanilang bypass road. Yan. One bar pa lang yung nabawas mga kaprobinsya sa ating gasolina, you know? Andito na tayo ngayon sa Lucena. Yan. Ang uh, kunti pa ng nabawas, one bar pa lang. Papalapit na tayo sa Zigzag Road. At meron lang akong uh, konting paalala sa inyong lahat mga kaprobinsya. Para sa mga magbibiyahe papunta rito o mga papunta kayo ng uh, Bicol, yan. Papunta kayo ng Visayas o Mindanao, na basta dito kayo dumaan sa part ng Quezon, you know? Ah, konting paalala lang ko sa inyong lahat mga kaprobinsya. Ah, pag dumaan kayo dito, lalong-lalo dito sa part ng paglagpas mo ng Pagbilao, papunta ng Zigzag Road, ah, doble ingat mga kaprobinsya, you know? Lalo kung gabi kayo dadaan kasi may mga part ng kalsada na napakalalaki ng butas. At baka matsyempohan nyo yung malalim, maaksidente pa kayo, eh, no? Ah, ako nga ngayon na uh, medyo na umaga, ah, maliwanag siyempre, ay nabibigla pa rin. Gaya niyan mga probinsya, ayun, oh. Oh, yan, oh. Kita niyo ba yan? Ang lalim nun, nasa gitna mismo ng kalsada. At yan, oh. Meron pa yan, oh. Diba? Kaya konting ingat mga kaprobinsya kung sakasakaling uh, bibiyahe kayo dito. Ito, ito yung sinasabi ko mga kaprobinsya, ayun, oh. Ayun, oh. Kita nyo ba yung lubak na yan mga kaprobinsya? Ayun, oh. Kita nyo yan? Ito po, kung to, uh, dadaan ka dyan tapos gabi, medyo mabilis yung takbo mo. Ewan ko na lang mga kaprobinsya kung hindi ka maaksidente dyan. Sana mapansin mo yan mga kaprobinsya kung sakaling uh, uwi ka o bibiyahe ka, no? O yun, oh.
Talagang isang part ng kalsada na puro lubak.
Two hours later.
Yun, mga kaprobinsya. Ah, tapos na tayong kumain. At nandito tayo ngayon sa baba ng Zigzag Road. Ah, may problema tayo mga kaprobinsya. Ay no. Lumabas na yung change oil ng aking motor. Ayun no. Change oil. Yan ang isa sa problema natin ngayon. At napakataas pa, napakatagal pa nitong maubusan ng gas. Ayun no, kita niyo ba yun mga kaprobinsya? Tagal pa yan. Yun. Zigzag Road mga kaprobinsya. Eto na. Yung Zigzag Road. Eto na yung Zigzag Road mga kaprobinsya. Yun oh. Wow. Dinadayo talaga to dito mga kaprobinsya ng mga riders, mga bikers. Ay no. Meron nga mga nagpi-picture taking doon. Oh. At magpi-picture din tayo doon. Siyempre, sila lang bang marunong? Ah, magpicture din tayo. Napakaganda mga probinsya ng Zigzag Road. Ayun no. Wow!
Yun mga kaprobinsya, dito na tayo sa Atimonan mismo. At dito tayo dadaan sa bypass ng Atimonan Bypass Road. Uh, time check, three thirty. Wow! Ang bagal ng ating biyahe mga kaprobinsya. Ang dami kasi nating mga nakakasabay na mga ganito, mga sasakyan. Kaya ang bagal ng ating biyahe. Tapos palagi pa tayong hinto ng hinto gawa ng ulan. Tapos ang dami pa mga sira-sirang kalsada kagaya nito mga kaprobinsya. Oh. Oh. Kaya wala, no choice tayo. Kundi babagal talaga ang biyahe natin. Two bars na yung nabawas ng ating gas mga kaprobinsya. At simula sa may Calamba, Laguna, uh, dalawang uh, bar na yung nabawas ayun, no? Ah, saglit lang ah. Ah, sirang-sira yung kalsada rito mga kaprobinsya. Ayun, no? Yun, oh, ganda mga kaprobinsya. Hinto lang tayo dito. Titingnan lang ako mga probinsya sa motor ko. Yun, oh. Wow. Ganda ng dagat. Yung tinakbo natin mga probinsya galing sa Calamba ay one hundred forty-eight kilometers mga probinsya, no? Yung uh, takbo natin simula doon sa may Calamba, doon sa amin hanggang dito. At dahil tumatak na yung change oil sa ating motor, ay hindi na natin ito maipagpapatuloy mga probinsya. Hanggat maaari nga ay ayoko na siyang uh, gamitin kapag ka tumatak na yung kanyang change oil. So, babalik na tayo mga probinsya. Hanggang dito na lang tayo sa may boundary ng uh, Gumaca at saka Atimonan ata ito.
Kung di ako nagkakamali, no? Kaya yun, pahinga-hinga lang tayo saglit, tapos papunta na tayo, babalik na tayo kagad. Oras natin ay uh, three thirty. Yan. Umalis tayo doon, alas onse. Medyo matagal yung biyahe natin, mabagal tayo magpatakbo, fifty, sixty lang ang takbo natin. At saka panay ang hinto natin, gawa nga ng umuulan. Ah, lagi tayong humihinto, palit ng uh, kapote, tapos tanggal ng kapote, tapos kabit naman ng kapote. Ganon ang ginagawa natin, kaya matagal tayong nakarating dito, eh, no? Kung tutuusin, kaya tong kuhanin ng mga tatlong oras lang. Kaso lang, uh, yun nga, mabagal lang tayo magpatakbo. fifty lang, sixty, ganyan lang takbo natin. At yung tinakbo natin ay one hundred forty-eight kilometers. At may natira pa tayong three bars, no? Kung uh, ididiretso pa natin yan, siguro aabot pa yan ng mga eighty kilometers ang tatakbuhin yan. At abot, lalagpas pa yan dun sa Calauag, Quezon sigurado. Yung ano na yan, you know, yung natira na yan. Kaya kung ako tatanungin mga kaprobinsya, you know, sa fuel consumption ng Click, simula nung bago siya hanggang ngayon, ay parang wala naman siyang pinagbago. Para sa akin lang, ha. Kasi kung itatakbo ko yan, kaya pa rin yan ng dati, no, uh, kung saan ko na ano yung uh, full tank ko dun sa Calauag, Quezon. Yan. Pero yun nga, dahil hindi na nga natin may pagpapatuloy, hanggang dito na lang. Pero sa tansa ko ay doon pa rin yan, aabot pa rin yan doon. Para sa akin, walang pagbabago simula nung bago si Click at ngayon. Kung meron man siguro, kakapiraso lang. Uh, walang pagbabago sa fuel consumption, sa tipid niya. Ganon pa rin siya. Same pa din. At magpo four years na siya sa akin. Sa tipid, okay pa rin siya sa tipid. Yun, hanggang dito na lang siguro yung ating vlog mga kaprobinsya. Uh, pauwi na rin tayo, pahinga lang tayo saglit para makapagpahinga rin si Click. Maraming maraming salamat sa mga nagsubaybay at maraming salamat sa mga nanood. At kung hindi ka pa nakasubscribe mga kaprobinsya, mag-subscribe ka na. At siya nga pala mga kaprobinsya, pagkatapos itong upload natin ito, ay uh, panoorin nyo yung mga next upload natin at yung biyahe natin na to, may mga iniiwan-iwan tayo sa mga sa mga nadaanan natin, may iniiwan tayong tig two hundred pesos. Hindi lang natin sinali sa vlog na to kasi uh, para pinagbubukod-bukod natin yon kasi pag sinali natin dito, baka isang way lang, kuha kaagad yung mga inano natin, yung mga nilagay natin, no? So pinagbukod-bukod natin yung bawat isang vlog na yon para may chance din yung iba na makakuha. Okay? At yun, hanggang dito na lang mga probinsya. Abang-abang sa next vlog natin. Panoorin yung ating mga next vlog para makita nyo kung saan natin iniiwan. Anong malay nyo mga probinsya? Malapit pala yon sa inyo. O kung taga rito kayo, bandang Quezon, o madalas kayong bumibiyahe dito, lalo ko sa mga nagta-trucking, yan, mga bumibiyahe pa probinsya. At pag nadaanan nyo yun at alam nyo mga probinsya, ay yun, kunin nyo. Ang gastos sa biyahe, pangkain, panggas. Okay, yun lang mga probinsya. Maraming salamat.